Sugat ng Kahapon, Kalayaan ang Nakamtan. Isinulat ni Brayden C. Panisan. Sa aking bayang tinatangi, pasasalamat ang aking hatid. Sa aking kapwa mga Pilipino na nagbuwis sa buhay, maialay lamang ang kalayaan. Pakikibaka laban sa mananakop, sugat ng kahapon. Sa ikalawang digmaang pinagdaanan, di matutumbasan ang sakripisyong tangan. Sa kalayaang aking nakamtan, aking itong pakikiingatan. Di papayag na ito'y mawalay. Pasasalamat hanggang sa aking huling buhay, sa mga Pilipinong nag-alay ng buhay. Handog ko ang mapayapang bansa kung saan kalayaan ng lahat ang hangad. Mabuhay ang bansang Pilipinas!